Po, magandang umaga ho sa atin lahat. Bago po simulan ni Big Daddy ang mensahe niya, gusto ko lang pong batiin ang pinakagwapo, pinakamagaling, at pinakamabait po ng mayor dito sa probinsya ng Cagayan. Ang mayor natin lahat, Mayor Elpidio Reyes Rendon. Palakpakan tayo man, Apo. Palakpakan din po natin ang mga kasama ko po sa Konseho Munisipal. Ang tawag ko po sa kanya, Manong Jongjong, dahil isa po sa pinakamagaling na SB ng Bayan ng Amulung, SB Jongjong Barmoga po, palakpakan po natin. Palakpakan din po natin, binulong po niya sa akin, kung tinatawag ka ni Kapitan Michael na Bagman, tawagin mo rin akong Big Man, sabi niya. Ang bonggang-bonggang SB po natin, SB Bong Salon po, palakpakan po natin. Palakpakan din po natin ang pinakamagandang kapitana po dito sa barangay natin sa bayan ng Amulung, ang tinatawag po namin the best, Apo, ang ating LNB Apo, LNB Connie Booking, palakpakan po natin. Andito rin po, inimbitahan po ako ni Kapitan Michael kanina na ipakilala ko po si pinakagwapo daw pong SB, SB Mark Anthony Baculi, Apo. Palakpakan po natin. Kasama rin po natin si Dr. Roberto Madraso, Apo, palakpakan po natin. At ang bago pong principal ng Anafatan Elementary School, si Ma'am Evangeline Echavarri, palakpakan po natin. Andito rin po ang nagagandahan at nagagalingang department heads ng ating LGU Amulung, kasama po ang susunod na Sangguniang Bayan ng Bayan ng Amulung, ang napakasipag na PESO manager natin, Sir Heribert Rendon, palakpakan po natin. Andito rin po, Mayor, ang matatag at magagaling at masisipag na department head ng DepEd family, palakpakan po natin sila. At sa lahat po ng barangay officials na andito ngayon, magandang umaga po sa atin. Lagi niyo lang hong tatandaan, napakaswerte po ng bayan ng Amulung dahil meron po tayong mayor na ang motto po niya sa buhay ay simple lamang. Ang lagi ho niyang binibitawan sa mga anak niyang konsehal, Apo, ay edukasyon ay para sa lahat. Kaya palakpakan natin ang ating mayor, Apo. Nasabi rin ho niya sa amin na alam ko po na madami pang schools ang nangangailangan. Sabi niya, "Tatapusin ko yan hanggang 2028, Apo." Palakpakan natin, Mayor Rendon, Apo. Ito lang po ang masasabi ni Big Daddy Donato, Apo. Bilang district councilor nyo dito sa Barangay Anafatan, Kapitan Michael, ang bulong ko po kay Mayor bilang anak niya ay sigaw, Apo. Kaya lagi mong tatandaan kung ano po ang kailangan ng Barangay Anafatan, ibulong mo po kay Big Daddy dahil isisigaw ko po kay Mayor Rendon, Apo. Palakpakan po natin. Muli, maraming maraming salamat sa pagkakataon na nagkita-kita po tayo. Lagi niyo lang ho tatandaan, kay Big Daddy, kayo at ang Barangay bida. Mabuhay po tayo lahat. And God bless us all.